What is up, mga ka-hunters? It's me, Baron. Welcome sa aking abandoned place adventure. <laughs> Pupunta natin yung sinasabi ng mga pinsan ko dito at mga kamag-anak ko na bahay daw ng mangkukulam. Nagpapasama ako sa kanila. Kaso <laughs> natatakot sila puntahan yun. Tama naman talaga, nakakatakot talaga puntahan ang mga bahay ng mangkukulam. Kahit ako, ayoko talaga pinapasok ang mga bahay ng mangkukulam. Especially yung mga objects nila, mga dasal at sumpa, alam niyo na. Andito tayo ngayon sa Mati, mga 2 hours pa ang biyahe. Nandito ako sa birthday ng pinsan ko at sinamantala na rin natin ang pagkakataon dahil talagang grabe yung kwento nila dito sa mangkukulam na to. So, punta na natin to. Samahan niyo ako. Let's do this. Ito yung sinasabi ng mga pinsan ko na bahay daw ng mangkukulam. <clears throat> Mangkukulam. Ay, tsinelas pa. Actually, ayoko talaga nang pupunta sa mga bahay na mangkukulam kasi may mga dasal yan. May mga sumpa silang iniiwan sa mga objects o sa mga bagay-bagay. Kaya, pero ganito naman yung itsura niya, so parang siguro naman wala na yung mga ganun bagay dito. Kung yung buo pa talaga to siguro, tsaka may mga objects pa, may mga gamit pa, yun siguro. Delikado talaga yun. Lalo na yung mga dybbuk box, mga santo-santo nila. Pero I think, tingnan niyo naman, oh, kasi may ano sila ng Jesus Christ. Hindi kasi talaga ako kagad naniniwala na sinasabi nilang bahay daw to na mangkukulam. Pero marami naman sa kanila nagsasabi. Kaya daw na force umalis yung ano dito, nakatira dito kasi nga, yun nga, dahil baka may mangyari daw masama doon sa matanda. Parang pumunta ata ng, lumipat na ng Tagum kasi yun, naiwan ng ganito yung bahay niya. At isa pang <laughs> kinakatakutan ko dito, nasa gubat tayo. Nasa gitna ito ng gubat. Ayan, gubat tayo. Nasa gitna tayo ng gubat. At sabi rin nila, kaya ayaw nila <laughs> magpunta dito, ayaw nila ako samahan. Ayaw nila ako samahan dito kasi ano daw, marami daw <laughs> banakon dito. Pero tingnan niyo itong bunga ko, tingnan niyo, ang laki. Ano yan? Suha?
Ano yan? Suha ba yan? Ito ba yung... Ito ba yung libingan? Sinasabi nila. Baka ano lang to, septic tank lang siguro. Pero kinakabahan ako tumapak. Kasi kung malambot lang to, may dala ako kutsilyo, sorry. Kung malambot lang to, ay kung matigas to, nakuha na lang siguro to ng bunga. Tingnan niyo naman kung gaano kalaki yung bunga. Suha yata to eh. Sobrang laki. Yan. Nasa gubat tayo. Mga nandito ay mga puno ng buko, saging, kawayan. Kaya hindi malayo talaga na pamugaran to ng ano. At nasa dito tayo sa Mindanao na maraming banakon. Ilang beses na ako nakakita ng banakon dito na malalaki talaga. Sobrang ano. Kasi yung isa pang abandoned house dati na pinuntahan ko. As in pagpasok ko talagang gumanon talaga yung ahas. <laughs> Yung cobra. Sobrang natakot ako. Dapat may kasama akong isa kaso pinigilan talaga siya ng nanay niya. Kasi nga hindi daw dapat sila nagpupunta dito. I think ito yata yung hindi yata ito yung may sinasabi nila kasi may ano daw dito sa tabi daw dito meron daw kabaong daw, ay kabaong, libingan daw. Hindi naman to siguro. Subukan natin umikot. Dala akong kutsilyo kasi <laughs> delikado dito eh. Tsaka hindi natin alam kung ano. Ay, ang galing ng bote oh. Meron pa palang ganyang bote. Wala naman tayong makitang ebidensya ng object na pang mangkukulam. Pero kasi marami sa kanila nagsasabi na mangkukulam nga daw yung nakatira dito. Pero alam niyo na, maraming mga napapagbintangan lang na or na sinasabi lang na mangkukulam or baka ewan natin, baka natabunan na itong mga to. Yung mga object na ginagamit ng mangkukulam or baka dala na niya. Delikado dito, lalo sa gabi. Gusto niyo ba bumalik ako dito ng gabi? <laughs> Hindi ko lang sure. Kasi gubat to eh, tsaka napakadelikado pumunta. Ewan ko lang.
Kung may sasama sa akin na pwede kahit hanggang ano lang, hanggang dyan lang, ako na papasok. Kung pwede. Kasi delikado eh. Hindi natin malaman kung malay nyo may tao, ibang tao, di ba? Eh ngayong araw okay lang. Eh kung may sa gabi, di ba? Mamaya eh, pot session pala to ng mga adik. <laughs> Hindi natin sure. Hindi naman siguro kasi open area to. Ayan. <laughs> Lubricant. Hindi ko sure. Siyempre na kung ano to. Pero yun ang sabi nila na mangkukulam daw yung nakatira dito. Okay lang, di naman natin nakita kung ano yung itsura niya. Kung ano. Wala naman silang naiwan na mga pictures or ano, something. Tingnan natin itong. Mahirap kasi magbungkal ba maya eh. May banakon pala. Okay, basta magbukas-bukas ng mga gamit-gamit dito sa Mindanao. Lalo na sa ganitong gubat, nasa gitna ng gubat. Mamaya pagbuklat ninyo eh, matuklaw pa kayo. Kaya ako, ingat na ingat. Kaya may dala ako ng kutsilyo eh. Yan to. Yung kuryente. Ito. Ay, mga ganitong garapon, no? Pero hindi natin alam kung ano yung nasa loob. Ayun, no? May something doon sa loob. Pero huwag tayong, tulad ng sabi ko, ayan, may mga bote-bote pa. Huwag tayong basta-basta magbuklat mga ano, kasi may mga ano yun eh. May mga dasal o mga ano, sumpa. Hindi ko alam kung ito yung libingan o ito. Sabi kasi may sa side daw no, yung asawa daw yung nakalibing.
Medyo malayo itong pinuntahan natin. Pero syempre, curiosity. Kaya pumunta na rin tayo. Kasi mga kwento-kwento nila. Wala tayo sa Digos, nasa Mati tayo. Mga 2 hours pa to mula dun sa amin. Pumunta ako dito <laughs> dahil birthday ng pinsan ko. Alam niyo na, uminom kami kagabi. <laughs> Kaya ito, pinuntahan ko na ito sinasabi nila na bahay daw ng mangkukulam. Pinsan ko, mga tito ko, napagkwentuhan namin kagabi na ito nga daw. Kasi napanood nila yung mga videos ko eh. Inis na inis nga sila doon sa mga, alam niyo na, peke. Kasi nga, kwento nila sa akin to na baka pwede ko daw puntahan. Kasi hindi talaga nila ito pinupuntahan kasi nga, yun nga, kasi nga bahay nga to ng mangkukulam daw. So, napaka-delikado. Sabi ko tama lang talaga, huwag niyong puntahan yun, pasukin kasi delikado. Let me know in your comment kung may nakita kayo narinig. Kasi may mga natutuwa ako sa inyo kasi kayo ang mga masusugid ko ng subscriber. Kayo nakakakuha ng mga nakakatakot na mga ano, nakukuha ko sa video na hindi ko nakita. Pakita ko isang sample clip na mismong ang subscriber ang nakakita. Pakita ko sa inyo sa Abandoned Hospital sa Pampanga, Clark Air Base. Pakita ko sa inyo yan. Kung makita ko pa, <laughs> pakita ko sa inyo ngayon.
Tara, kita dito.
Parang hindi yata dito yung baba, no? Total.
Thank you sa inyo dahil kayo talaga, kayo nakakakita. Kasi hindi ko minsan nakikita pag nag-e-edit ako eh. So I think ito na, no, lahat. Hindi naman siya ganun kalakihan. Hindi tayo, ano, kasi katulad nun, baka lumubog tayo. Kaya, ano, baka kasi paglubog natin mamaya puro banakon. Susubukan kong bumalik ng gabi. Subok lang. <laughs> Hindi ko sinabing balikan talaga natin. Pero subukan natin para sa inyo. Subukan natin makahanap ng makakasama man lang na matanda na pwede natin join dito. Ito siya, oh. So paano guys, maraming salamat sa panonood at sinamahan niyo ako dito sa bahay ng mangkukulam. Thank you sa lahat sa mga nag-subscribe at nanatili sa akin. Mga talagang tunay na fans. Thank you, thank you very much. Patuloy pa rin tayo kung makakaano tayo. Abangan nyo rin ako sa Bukidnon. Babalik tayo sa Bukidnon this October. August pa lang ngayon eh. Pupunta tayo ng Bukidnon. Kaya abangan nyo na lang ako. Pupunta tayo ng Bukidnon at maghanap tayo doon ng mga abandoned place, abandoned buildings doon. Thank you very much. So hanggang sa muli, magkita-kita tayo. So let's rock and see you at my next video.